Ito, toman, tinamaan natin guys. Kaso maliit lang siya. Ito, yun, tumakbo na ron. Nakapigtas na siya. Nakita nyo? Napigtas siya. Nakawala. Hindi siya napuruan. Hindi siya napuruan. Yun, nagsitakbuhan na. Tutuloy natin mamaya. Yung sinasabi ko, may mga toman-toman dito. Ito, hindi lang, hindi nakuha sa putok sa video. Alanganin ako kanina kaya hindi ko binidyoan yung pagka putok niya. Yan o, isang five finger na. Kabasi siya, taba-taba. Yun, hinagis ko lang siya dun. Pagka marami-rami na, dun ko kinukuha para ilagay sa icebox. Yan, tutuloy natin. Medyo may mga bisita tayo. O, hindi, hindi lang bisita. Dumating na si Nadong, si Boss Kudo. At mayroon silang kasamang isang tao, hindi ko kilala kung sino yun. Yan, dito lang muna tayo at sana makahuli tayo ng marami-rami. Si Kyle, nakawala yung bala niya dahil nakadalawang maya-maya siya kaso nakawala. Ito, hindi ako sure kung anong isda to, pero papuputukin ko siya. Ang kapal nila. Narinig nyo yung pagkaputok tsaka ano guys. Tinamaan siya. Ano kaya ang isda to? Ano kaya ang isda to? Ano ko? Naputol pa yata. Ah, tilapia siya. Pla-plana siya. Yan oh. Yan guys oh. Yan oh. Nakawala pa yung isa eh. Double kill sana. So nakawala. Nasa gilid-gilid lang yung mga tilapia pala. Hindi siya totally napuruan. Ilalim pa siya, mababa pa yung putok ko. Para sa akin pa tong isda na to. Yan oh. Daplis lang yung tumama sa kanya. Ang hirap din palang tanggalin pagka ganito. Pero okay lang. Importante makuha siya. Huwag sana sumabit-sabit. Yan, dyan lang siya. Yan, nandito lang sa gilid yung mga tilapia guys. Yuko lang ako ng konti. Sana makakuha pa tayo. Dito lang sila. Pinipili ko lang yung pinakamalaking ulo eh.
Ito, nandito pa sila. Oh. Tutuloy natin mamayang konti. Ito, ito, ito. Ito guys, ito, ito. Pipili ka lang, nasa harapan ko na sila. Hindi ko na ito, ano, tuloy-tuloy ko na lang muna yung video. Baka sakali may magpakitang mas malaki. May kasama silang Gloria at Tilapia. Ito, ito na. Dumarami na sila. Alin pipiliin mo, tigpo four finger lang mga to. Dapat yung mas malapad. Naku po. Alin kaya dito? Wala pa silang kasamang mas malapad. Four finger pa lang mga to. Ano ba yan? Nilagawi ito, no? Kaya oh, medyo umupo ako para gumawi sila dito. Doon lang pumaparada yung mga tilapia. Ang lalaki nila, oh. Masyadong malayo. Kung papuputukin ko, alanganin ako eh. Kaya gusto ko lumapit sila, kaya umupo ako. Ano, papunta na sila dito. Konting tiyaga lang. Gagawi sila dito mga yan. Hintayin lang natin sa, ano, ibibidyo ko rin naman yan guys. Alaylay lang tayo pero nakakuha na tayo ng apat na tilapia. Magaganda yung sukat, tigpa five finger at kabasi na rin sila. Abang-abang lang ako dito. Kaso hindi man kalaki yan. Maliit lang siya guys. Yan, narinig nyo. Nag-ingay yung toman. Yan o. Toman siya. Tinamaan sa mata. Oh. Yan o. Tinamaan sa mata. Yung malaki, yung mga nanay ng mga to, wala, hindi ko nakikita. Kung nakikita lang natin yung mga nanay ng mga to, naku, solid sana oh. Pero pwede na. Kaysa wala, diba? Pero iba pa rin yung makakahuli ka ng tulad ng toman ng malaki. Oh, tapos ito yung tilapia ang isa na tamaan natin yan oh. Yan oh, maganda na yung mga sukat ng mga nahuli ko ngayon. Hmm. Ito, itong toman na to. Pwede na. Nasa kalahating kilo na may to. Hmm. Ayan, diyan ka na lang.
Yan, tiyaga-tiyaga lang tayo dito sa spot na to eh. Maraming isda dito kung tutuusin, kaso yung mga tower wala, hindi naayos. Puro yung pumapwesto rito, ginagamit na lang nila. O ganun pa man, importante nakakahuli tayo. Inom muna ako guys bago ko bago ako gagawin dun. Okay, tutuloy natin mamaya. Tingnan nyo guys, lakad-lakad lang ako dito. Tapos nakakahuli ako ng mga tilapia. Yung iba hindi na na nakukuhanan ano. Sa tiksay o may-may, tsaka tatlong tilapia. Oh. Yan, lalagay ko dito sa ice box. Wala na laman yung oxygen ko eh. Ay, yung airgun ko. Kaya bumalik ako dito sa pwesto. Ito, ito, ito yung mga tilapia. Nandito na yung mga tilapia dito. Guys, nandito na. Ito. Pipili ka lang. Alin kaya malaki dito? Alin kaya malaki dito? Mahina na yung ano, airgun. Tinamaan pa rin yata siya. Ah, tinamaan siya. Kaso nakawala yata. Ah, hindi, nandiyan pa rin siya. Ano ba to? Anong isda to? Ang liit niya. Ay, grabe, pakakawalan to. Kaso tinamaan sa tiyan. Kala ko malaki. Napilik mata ako dun. May mga kasama kasi siya eh. Yan o, subukan kong pakawalan baka sakali mabuhay pa siya. Pero tama niya. Ano, gitna. Huwag na, mamamatay lang to. Ano ba yan? Umikot-ikot pa. Iba-ibang uri ng mga isda dito, grabe. Daming isda dito. Kakarga muna ako ng ano. Dami ko nang nahuli guys. Marami na akong nahuli. Oh, tumama yung bituka ng isda. Yun oh, nagpapakita na naman yung mga isda. Ayusin ko muna. Daming isda oh, nasa mal malalim lang sila. Oh, nagkaumpok-umpukan. Tapos yung iba, Gloria. Yung gumagataw. Yun naman, tilapia. Malalaki yung Gloria dito. Kung Gloria lang, ano, yung putok ng putok yung mga kasama ko. Nakapwesto, pinapwesto ko kasi sila dun sa spot na maganda. Tayo, pwede naman tayo sa spot na palakad-lakad naman eh. Okay na tayo sa palakad-lakad. Yun oh, putok na silang putok. Balik tayo mamaya konti dun.
Kung paputukin nyo nasa dulo guys, ititrikak ko. Malayo siya eh. Nakikita ba kaya sa camera to? Naku, lumubog na siya. Pero mal, ano siya, may kalakihan kaso malayo siya. You know, ang layo niya. Subukin ko. Eh, nagpapakita rin sa harapan ko eh. Ang lakas, umabot yung ano, airgun. Tanong, kumusta kaya? Malayo yun eh. Hindi tinamaan guys, kahit na ano. Hindi siya umawig. Sa bagay, parang binulabog na lang natin para gumawi sila dito. Guys, tinamaan kaya, tinamaan siya. Katamtaman na yung laki nito. Kahit makalima pa ako ng ganito, pwede pwede na eh. Yan o, gumilid siya, yan o, narinig nyo. Gumilid-gilid siya, yan o. Yan guys, oh, oh. Ang taba niya, oh, diba? Ang taba niya. Dito lang yan sa spot natin, yan o. Ang taba niya, pwede na, lampas na ng five finger. Kabasi siya. Sobra. Ang taba niya. Halos kalahating kilo na to. Dito lang yan sa gilid, yan. Yan o, doon ko linalagay sa may semento. Ah, huwag kang alis. Naku, lumubog. Naku, lumubog, sayang. Kasi laki ng kanina. Pakita pa kaya yun. Sayang. Kasing laki, kasing laki yung kanina. Sayang na sayang. May naaninag pa ako dun. Sa dulo. Ayun. Papuputukin ko to. Tinamaan kaya? Tinamaan ko siya. Kaso yung maliit yata ang tinamaan. Hindi siya malakas umatak. Maliit nga yung tinamaan guys. Sayang. Oh. Kamote, Gloria yung tinamaan. Ay, sayang. Hindi yung malaki ang tinamaan. Magkakatabi kasi sila eh. Pwede na to kahit anong mangyari. Di naman sinasadyang Gloria Gloria Lavandera. Sapul na sapul. Oh. Yung mga Gloria talaga, tapos mahirap pang tanggalin sa bala. Pahihirapan ka talaga.
Yung kanina tilapia malaki yun, kaso nawala. Lumubog. Nakarap yung airgun ko, doon ko papuputukin. Tinamaan siya, bumaligtad na lang. Sobrang lakas na na naman yung airgun. Ba, hindi siya ata tinamaan na tinamaan siya. Alam ko hindi tinamaan, bumaligtad lang siya. Kasi tinamaan sa ulo. Ayan o, ayan o. Huh. Ayan o. Tinamaan sa mata. Ayan o. Ang taba niya. Super kabasi. Oh. Hindi ko masakmal. Taba siya masyado. Dalawa to eh. Taba niya. Panalo. Nakarami na ako ngayon. Paparating sila, marami sila. Hindi ako sure kung may Gloria dito o Gloria sila. Ilan ba to? Anim. Naku po, Gloriang anim to. Sana may sumamang tilapia ang ano rito, tunay na tilapia. Kung minsan ito, hindi ko pinapuputokan tapos mamaya-maya may tilapia silang kasali nasa huli. Tapos malalapad pa. Meron sa huli dun kaso ayaw sumabay sa mga Gloria na to eh. Nasa pinakahuli pa sila. Yan o, anim na Gloria, ang lalaki. Ayokong putukin, baka may sumamang mas malaki. Antay-antay lang tayo. Tinamaan ko. Kaso mahirap yung pesto, puro tilapia yun. Nagataw na yun. Hindi sila na double kill. Kala ko mado-double kill ko sila. Naku, maliit lang. Lampas lang ng papuntang four finger lang siya. Puro, pero puro tilapia yung nakita ko kanina. Pwede na to. Dumadaan na sila guys. Tuloy-tuloy na yan. Magkaganyan, tuloy-tuloy na yan. Dumadaan na sila eh. Yan, tutuloy ko ng konti. Alapin din eh.
Something no dagul na.
Aro, Gloria ala yata.
Glorialo. Denin talwi kaya. Lumula kanyang kende mga tla. May lumbog no kenya. Tiga singayip baboy. Pero pwedeng lalang kaya ben tilapia rin. Wala, lumubog sa harapan natin guys. Baka sa likod doon sila angat. Tinamaan ko. Uy, nakawala pa yata. Naku, sayang, nakawala, hindi napuruan. Sayang yun. Hindi napuruan, sayang. Malapad-lapad yun. Pla- plana yun. Saan kaya ba parte na tamaan? Sayang. Sa ganun kalaki yan. Mas malaki yung kanina. Yun nakita ko. Ayun, narinig. Lumiling kasaw. Pwede na to. Kaysa sa wala. Oh. Ayan oh. May kalakihan na siya. Yan oh. Naulo. Headshot oh. Yan oh. Oh, di ba? Toman. Nakadalawa na kami toman ni Kyle.
Nanabungin tayo.
Oh.
Buntok siya.
Ay, buntok yapin kaya lain nga karapat. Oh, day me. Ay, bisa mi dayo.
Iya, ibus-busing.
Halyo eh, may abus-busing ka itong. Sinabit kina niya niya mo, sinabit siya makanyan. Bandami kita po mabalagyo.
Ito po yung huli ni Boss Kudo. Ang lalapad oh. Ano, yun yung pinakamalapad. Saan yung, yung common po? Ayan oh.
Aring common la rin.
Common.
Dala rin common nga rin eh. Naka-meres metong.
Marami sa kanila, sa atin. Kita natin.
Nila itang common na metong.
Asa si Baka oh.
Oh, yan.
Natin. Ano? Yan yung isang tuman. Yan, dalawang tuman nasa ibabaw.
Walang toman na inabana.
Wala eh.
Ano?
Parehas lang may buntok. Ito guys, yung mga nahuli namin ni Kyle. Kanina lang to, hindi namin tutuloy. Medyo mabuti, yan lang nakuha namin.
Ito pa ito may.
Oh. May mga tilapia, halos kabasi sila. Oh. Tapos siyempre, hindi nawawalan ng yelo. Tapos dalawang maya-maya, yan oh. Yan oh. Tapos dalawang toman. Halos magkasinlaki lang yung toman. Oh, yan oh. Sulit pa rin yung mga nahuli namin. Tapos may nahuli pa rin kaming Gloria, oh, yan oh. Oh, sa dalawa. Tapos may hindi ko na pinakawalan to kasi malit, tama sa gitna, baka mawala, mamamatay lang. Yan. Hanggang dito na lang yung video namin guys. See you next time.